Ito ang natutunan ko bilang audiologist tungkol sa pinaka nalilito ang mga magulang, ang A B R results. Yung maliliit na waves sa screen maaring mukhang komplikado pero napaka-importante ng kwento na dala nila. Gawin natin simple. Sa A B R test, lumalabas ang mga waves sa computer. Ibig sabihin nito, ganito ang paglakbay ng tunog mula sa tenga papunta sa hearing nerve hanggang sa brainstem. Kapag malinaw, malakas at paulit-ulit lumalabas ang waves, ibig sabihin umaabot ng maayos ang tunog sa utak. Normal ang inyong result at pwede nang huminga ng maluwag ang mga magulang. Kapag naman mahina, delayed o kulang ang waves, maaaring hindi malinaw na umaabot ang tunog sa ating brainstem. Pero hindi agad ibig sabihin na malala ang problema. Pwedeng may fluid sa middle ear, maingay ang paligid, o gumagalaw lang si baby. Lagi naming inuulit o chinecheck ng maigi ang aming result. Minsan, ipinapakita ng A B R kung anong level ang naririnig ni baby at anong level ang hindi niya naririnig. Dito na malalaman kung normal ba, mild, or more reduced ang hearing ng pasyente. May mga rare cases na ang problem ay mismong sa hearing nerve at napakahalaga ng A B R para madetect ito ng maaga. Kapag maaga, mas maganda ang guidance, mas maganda ang suporta, mas maganda ang development. Ang A B R testing ay simula, hindi siya ang ending. Kung may duda, inuulit. Kung may nakitang kakaiba, sinusundan uli ng iba pang test. Dahil kapag hindi na-detect ang, ng maaga, apektado ang language at learning ni baby. Stay tuned at mag-subscribe para sa bukas na episode. Magpo-post kami araw-araw ng mga topics tungkol sa pandinig, boses at rehabilitation dito sa Southeast Asia. Kung nakakatulong ito sa iyo, i-share sa iba at i-save para sa future reference mo. Bukas pag-uusapan natin kung ano at kung ano at kung paano pinagsasama ang O A E, tympanometry at A B R test para makuha ang full picture ng hearing ni baby. Para sa dagdag na impormasyon, please visit our website w w w dot eros lomboy dot com. See you soon.